ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Sino ang korap? Yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha. Kailangan kasi namin ng pera. mag election na kasi. Pakisabi kay Sarah ha. Hindi ko naman gusto tong ginagawa ko eh. Hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. Bakit mo sinisira pangalan ko? Joel Chua. Ganyan. Ganyan ang bansa. This country is going to hell because we are led by a person who doesn't know how to be a president and who is a liar. Alam nyo anong pruweba ko na sinungaling siya? Tinanong ko, dalawang businessman. Matagal na sa negosyo ng bigas. Because I was concerned. This is a campaign promise. 20 pesos na kilo ng bigas. And so, I really sat down and talked to a businessman. Sabi ko, sabihin mo sa akin kung magagawa ba yung 20 pesos. Sabi niya, hindi. Napaka-imposibleng gawin yan. Because more than 20 pesos ang cost. Paano ka magbenta ng palugi? So, tinanong ko, nagsinungaling ba siya? nung sinabi niya? And then he said outright, yes. It's either he did not know what he was talking about, that so incompetent, or he was lying through his teeth to get the votes of people. <laughs> Ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Ginigit-git nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Lisa Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video Pinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao. Doon sa video message mo. Hi, you... This is just She's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me Written instructions about money, millions a month, anong nakalagay doon sa envelope? De Wala ka nga posisyon sa gobyerno. Naminigay ka ng pera ng gobyerno eh. Sisirahin mo yung tangal ng mga kasama ko oh, so sa office of the vice president. niyo sa mga taon, nakaw yan. Confidential funds yan. Niwala nga kayo isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan na hindi niyo nga nilabas na wala pang confidential funds. Meron ng white envelope. Kasi 2022 pa lang na ng pera sa DepEd. Tapos kami ang nagsisinungaling. Nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung ng show ninyo sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. ganyan ang gagawin ninyo sa amin dahil hindi kami sumusunod sa inyo